Oh, kita niyo, koleksyon ng mga sapatos nila. Imelda Papin, ay Imelda.
Matibay.
Delaying the game si nanay.
Uy! Ay, ice cream!
Uy! Hala! Ah! Ah! Ah!
Congratulations!
Congratulations!
Hala kayo!
Beauty product!
Hala! Ano ito?
Beauty, ah! Isa-isa!
Ano ito? Ano ito?
Ano yan?
Candy, candy! Ha?
Isa-isa!
Chocolate!
Dilpatan mo, dilpatan.
Facial cream!
Ay, hindi! Chocolate nga to, Nay!
Chocolate?
Okay na, isa-isa,
Chocolate yun, Nay.
Ah?
go!
Ah?
Masarap yan, Nay.
Ah?
Masarap.
Wow!
Bilang, bilang din yan.
Teka, engi, engi, engi ako, engi ako.
Bilang, bilang. Ah, ah. Mm. Ah.
Congratulations!
Ikaw, kumain ka na.
Nagkakaplastikan, pagika.
Maria Joseph, oh, kumuha ka na.
Ano yun?
Oh, si Goliath. Wala na si Goliath. Saan nagpunta?
Dapat isa-isa ganyan, no?
Bakit? Oh.
Ang daming pasalubong.
Wala na. Ah, wala na, Kim.
Tapos na.
Kumuha na lang kayo pagka nabuksan, baka malamigan.